Magandang umaga mga ka-farmers. Sa video na ito ay i-share ko sa inyo yung pamamaraan ko ng pagtatanim ng kamoteng kahoy or balinghoy. Ayan yung mga kamoteng kahoy namin. Ang una ay kailangan nyo pumili ng matured na cuttings, fully matured. Yung parang ganito mga ka-farmers. Matured na tong katawan ng balinghoy na to or kamoteng kahoy. Ganito yung magandang kuhanin na cuttings, pantanim. Or kaya naman, kung sakaling nakapag-harvest na kayo ng kamoteng kahoy, yung mga katawan ng kamoteng kahoy na yon, ayun na yung pinakamagandang itanim. Kasi yun, naka-harvest na kayo din eh. Matured na matured na yung cuttings na yon. Sigurado na yung mabubuhay mo yung itatanim mong cuttings. And then, pag nakakuha na kayo ng mga cuttings or nakapili na kayo ng mga cuttings ng kamoteng kahoy, sa akin kasi, pag ako nagtatanim ng kamoteng kahoy, pinauugatan ko muna. Ang ginagawa ko, nilalagay ko yung mga cuttings ng kamoteng kahoy sa isang container or balde, maliit lang. Tapos nilalagyan ko ng kaunting tubig para yung pinakailalim nun ng cuttings natin mag-ugat. Mabilis naman niya mag-ugat. Tapos ilalagay ko lang sa isang lugar na hindi naiinitan para hindi matuyo ang ating mga cuttings. Yung parang ganito mga ka-farmers. Ito yung pinaglagyan ko ng cuttings ng kamoteng kahoy. Tapos may konting tubig dyan. Diyan ko pinag-ugat yung mga cuttings ng kamoteng kahoy. Tapos nilagay ko siya sa isang lugar na malilim, yung hindi naiinitan kasi matutuyo yung mga cuttings eh. Para makapag-ugat siya ng maayos. And then 2 to 3 weeks or 2 weeks lang, nagsisimula ng sibulan at ugatan yung mga cuttings. Mabilis talaga siyang sumibol. Then pag nakita nyo ng malaki na yung mga sibol dun sa cuttings at marami ng ugat, ayun yung time na pwede na natin siyang ilipat or itanim. At sa pagtatanim naman, mag-prepare tayo ng lupang pagtatamnan natin. Dapat naka-flat siya or nakakama. Kasi mas gusto ng balinghoy yun eh. Yung ganong taniman, yung ganong sistema. Mas nakakapaglaman siya doon ng malalaki at marami. Kasi buhaghag yung lupa nun eh. Naasarol mo na.
Yung parang ganito mga ka-farmers, oh. Yan. Yung pinagtataniman ng kamoteng kahoy namin na yan. Nakakamay yan or nakaplat. Tapos nilagyan namin ng mga dayami para hindi tubuan ng damo at maglalaman pa siya ng maganda pag ano. Yan, ang laki na ng puno niyan. Ang laki ng puno. Ang lalaki ng puno nila. Naglalaman na rin to mga ka-farmers. Malapit na yan. Yan, nakakamay yung mga pinagtatamnan yan. Hanggang dito. Yan mga ka-farmers, oh. Parang ganito, nakakama to eh, nakaplat. Mga bagong tanim yan. Sa pagtatanim ng cuttings natin, kapag may ugat at may sibol na, halimbawa naitanim na natin, diligan natin agad. Kasi malalanta yan eh. Malalanta pa yan. Kaya dapat ang technique, lagyan natin sila ng ano, sahanan saging. Itatakip dito sa pinakaibabaw nito, nakaganyan yung sahanan saging. Pag ganyan, pinakatakip dito sa tanim natin. Kasi baka mag-die back pa yan eh, pag nainitan na sobra, may chance na mag-die back. Minsan sobrang init ng panahon, hindi kinakaya ng ating ano, mga bagong lipat na halaman. Ito, mga bagong tanim. Hanggang dun niya, malayo yan eh. Ayan, hanggang dun. Yun lang. Tapos, kailangan na lang natin i-maintenance yun. Pwede nating abunuhan hanggat maliit pa sila. Tapos, tanggalan ng damo. Maintenance hanggang sa makaharvest ka. Yun lang mga ka-farmers. Maraming salamat.